So ayan mga idol, dito po tayo, papunta po tayo kay Lola Tasing at may mga nag-message po sa atin. Kumustahin naman daw po natin. Tara po, samahan niyo po ako. Ito po yung bagong bahay ni Lola Tasing natin mga idol. Oh. Kumustahin po natin mga kababayan kung ano nang kumusta na si nanay dito. Matagal po tayong hindi naka pasyal po dito. Ay na, ito po may alaga ng aso. Anay! Maganda na ang bahay.
Ito.
Ah, ito po si Lola.
Naglilinis siya.
Naglilinis si Lola. Ang bait naman ng aso mo, Lola. La, ah, tandaan mo pa ako? Busis.
Si ano.
Sino po ako?
Amo.
Ah, si Palmer. <laughs> Kilalang kilala pa ako ni nanay. Nay, kumusta na daw po kayo dito? Sabi ng mga taga-subaybay po natin. Hello to. Nabantayan mo lagi si Lola. Ang taba ng aso mo, Lola. Kumusta, Nay? May kasama kayo dito?
Eh.
Meron po dyan?
Pusa sa aso.
Ah, pusa sa kaaso. Ayan po mga idol. Napunta pa po dito sila Kuya Rab?
Si ano, si Jello.
Ah, si Kuya Gilo?
Siya ang nagbabayad sa kanya.
Ah.
Silang mag-asawa na.
Opo, lagi po napunta dito. Oh, so ayan mga idol, lagi naman pala po napunta dito si Kuya Gilo. Magdadala po ng grocery. Ano po?
Hindi pa.
Ay, hindi pa nadala.
Ta.
Kailan pa po ang huling ano?
Sa pagdala pa doon sa isang bahay.
Ah, matagal pa po. Tagal na. Kumusta po ano kayo dito?
Ayos.
Yung pagkain nyo, okay naman.
Mm.
Okay naman po.
Nagdala siya bigas.
Ah, ayan po, ganda na ng bahay ni nanay. Thank you so much po sa Team Kalingap. Ano Tom? Ano masasabi mo, Tom?
Ayos yan.
Ha?
Ayos.
<laughs> Ayan oh. Si Idol Tom. Tingnan mo daw, Tom. Likod. Ay, ano? Sana ay may magpabahay din sa atin. <laughs> May mga tanim na rin po si nanay sa likod. Tingnan po natin. Ayan, may mga tanim na pong halaman dito si Lola Tasing. Oh. Okay po, maganda po ang lagay na ni Nanay Tasing po dito mga idol. Ayan, may mga luya na, may mga ah, tanim. Ayan, halwa na po dito. Napakaganda na po.
Ang ganda ng bahay ni Nanay Tasing, matibay na ano. Ganda na nanay ng mga tanim mong luya dun ah. Ay, ang kulit naman ni Tiloy. Linis pati lagi ng bahay ni nanay oh. Oh, di ba? Tahimik si nanay, hindi nag-iimik. Di yata namin si farmer.
Dakila, dakila, dakila. Dakila.
Hindi na na ako nakabalik at uh, busy-busy po sa ano, bukid.
Dakila, dakila, dakila.
Ayan po, ganyan na po si Lola. Ayan, pumapasok po tayo, nagpaalam po tayo kay Lola Tasing. Po natin. Um, lagay niya dito. Ayan po. Ah, sa labas din po pala siya nagluluto. Ayan po, diyan po siya nagluluto. Kaso wala pa daw po siyang luto. Bakit po kaya wala siyang luto, ano? Ano po natin. Bakit wala siyang luto? Ay, wala pa nga. Wala pa nga po siyang luto. Marami pong tubig. Ayan. Ah, wala po siyang lulutuin. Ito po natin sa kwarto niya. Ayan, kwarto ni Lola. Oh. Ayan, wala naman na siyang mga grocery. May rice cooker, bayad ng kuryente. Nay, parang wala man na kayong lulutuin sa loob.
Inuubos ko nga yung dilata tabaka masira.
Ah, naubos na.
Ay, mayroon pa pero pig-uubos ko baka mag-expire.
Ah, nag-uubos muna. Pero wala naman na. Ubos na. Naubos na po.
Mayroon po. Siyam po.
Ah, siyam pa. Bigas.
Mayroon.
Ah, meron din. Ay, very good. Ang ganda.
Tapos, baka daw makadala siya pag may nag, ano, may nagbigay ng mga tagapanood.
Ah,
Baka may grocery Siya pagbalik.
Ah, okay, ayun, maraming maraming salamat po kay Kuya Jello Mags. Ano po, maraming salamat po talaga. Di na po kasi ako makabalik-balik dito gawa po ng ah, ah, na, unang-una po na kaya po sa Team Kalinga pagka ah, lagi po tayong na video dito. At pinagbigyan ko lang po yung mga viewers natin dito sa Cabungahan Farmers na nangungumusta kay nanay. Okay naman po dito si Nanay Tasing. Siguro po pag minsan nahuli po ako ng uh, isdaan sariwa, dadalhan ko na lang po uli siya dito, no? Ah, kung meron man po mga kababayan natin na magpaabot pa po muli kay Nanay Tasing, ay ah, ag- agad po natin uh, dadalhan po dito, ano po. So yun po mga idol, thank you so much po marami.